Si Kuya is nagpaalam na, at least maganda yung pakisama ni Kuya, no? Mabait si Kuya kung tutusin, natutuwa kami niyan. One week ka pa lang, Kuya, di ba?
Hmm.
Bilis. <laughs> Hindi, so ganun talaga. Ah, mahirap, mahirap yung ganitong ganitong hanap buhay. Mahirap yung ganitong negosyo. No, pero move forward. Eh, nasanay naman tayo ganyan. Yung yung uh, helper natin, on and off, meron naman, wala na naman. Paalam na, Kuya. <laughs> So, sige, magkaibigan pa rin kami ni Kuya.
Oo.
Kaibigan kami ni Kuya. Walang problema yan. Sobrang dami kasi namin ng mga alaga is medyo na, na ano si Kuya, nanibago, no? Kasi si Kuya is, although nag-aalaga rin siya ng mga mga hayop, pero hindi kasing dami ng atin. That to the point na medyo nakakalito na. Sabi pa ni Kuya, ano Kuya?
Parang hindi hiyang sa ano.
Oo, ayan na nga. So anyway, yan na nga yung isang, ano natin, no? Isang uh, sinasabi ko lagi sa hat. Uh, kaya tayo nakapagpatuloy ng matagal, no? Kasi kahit katulad ni Kuya, oo. So sayang, no? So expect natin na uh, kakayanin sana, pero yun na nga. Eh, wala tayong ano, wala tayong magagawa kasi ganun talaga. So move on. Si Kuya is nagpaalam na, at least maganda yung pakisama ni Kuya, no? Mabait si Kuya kung tutusin, natutuwa kami niyan. Pero yun lang, eh, hindi natin pwede pilitin yung tao na katulad niya, nahirapan. Kasi sa ganitong negosyo, sa ganitong uh, hanap buhay, hindi pwede na, hindi pwede, hindi pwede na isaalang-alang natin yung buhay ng mga alaga, no? So, natural, pag hindi kaya, eh, sasaluhin ko talaga yan, no? So, ganun lang naman yun. Ang kagandahan naman kay Kuya, eh, maganda, madaling kausap. Hindi yung katulad ng iba na hindi na pala kinakaya hanggang tumagal ng tumagal, eh, nagkaroon na pala ng sama <laughs> ng loob. At least ngayon, bago pa lang. One week ka pa lang, Kuya, di ba?
Hmm.
Bilis ah. <laughs> Hindi, so, ganun talaga. Uh, mahirap, mahirap yung ganitong, ganitong hanap buhay. Mahirap yung ganitong negosyo. No, pero move forward. Eh, nasanay naman tayo ganyan. Yung, yung uh, helper natin, on and off, meron naman, wala na naman. Uh, bali for now, nag, uh, nag-usap na kami ni Missus actually kagabi pa, na pag alis ni Kuya, kung sakali man, eh, kami na lang muna ulit. Siguro ko, pang matagalan na naman to. Naalala niyo si Nonoy, di ba dati? So before si Nonoy, mahigit isang taon, ako, ako rin ang nag-aasikaso niyan. Tulong-tulong lang kami ni Missus No? Pero, uh, nag-try tayo baka sakali meron. Pero, confirm talaga na mahirap. Diba? Magka meron man tayong helper back, dito na lang ulit sa tindahan. Pero sa farm, eh ako lang talaga niyan dyan. Di ba, Kuya?
<laughs> Ah, sige. So, hanggang dito na lang ang pagsasama namin ulit ni Kuya. Anyway, si Kuya is mga, siguro magiging focus, magfo-focus ulit siya sa paglalako, no, Kuya?
Oo. Yun na talaga mo.
Oo. Oo, so mas practical din yun para sa part niya kasi nga pamilyado siya. Diba? Mas malaki yung pwede niyang kitain.
Uh, yung breeding ko din mismo, makasututok.
Hmm.
<laughs>
Ah, makakapagtutok siya sa mga alaga niya. No? So, at least yan, kahit paano, Kuya, nakita mo yung nakapagturo rin ako sa'yo ng konting diskarte. Di ba? If ever man. Oh, may kanya-kanya kaming diskarte, pero oh, ako rin, meron akong mga natutunan kay Kuya, no? Ah, kahit matagal na tayo sa ganito, may mga bago pa rin ako natutunan kay Kuya. Yun lang, paalam na, Kuya.